Iba na siya ngayon. Hindi na siya katulad nung dati. What's up sa inyo dyan mga best friend? Kamusta kayo lahat dyan? Ngayong umaga, ayan ah, umaga ngayon ah. Sun, sunrise. Nakita po natin yung sunrise ah. Ngayong umaga ay nandito po tayo ngayon sa sa Barangay Cabungan. Dito sa may dagat. Ganito na palang itsura ng dagat ano, mga best friend. Puro bakawan na siya. Marami ng mga mangroves na tinatawag. Dati-dati kasi, dito ka pa lang, kitang-kita mo na yung dagat. Kitang-kita mo na yung yung bundok ng Baguio City, yung nandun. Pero ngayon, kitang-kita po yung bakawan. Puro mangrove na po yung nakikita natin dito, ano, mga best friend. Yan, no? Puro bakawan yan. Hindi po natin makita yung talagang dagat dahil nandun pa siya sa pinaka pinakadulo. Oh. Pinaka doon pa, medyo malayo pa. So lilipat po tayo ng location mamaya dahil iba na siya ngayon. Oh. Hindi na siya katulad nung dati. Iba na siya ngayon. Hindi na siya katulad nung dati.
Pero di ko kayang bumitaw.
Na dito ka pa lang eh makita mo na yung dagat. Kaso nga lang, nandito na tayo sa dagat mismo ah, pero puro bakawan pa rin. So titingin tayo, hahanap tayo ng medyo ah uh, yun, meron din palang daanan dito. Meron din palang daanan dito. So ayan mga best friend. Uy. Yan. Meron din palang daanan dito. So ayan, nakikita po natin. Kasi dyan banda puro bakawan na. Dati malinis yan. Hindi na siya katulad ngayon. Talagang yan. Ganito. Dati dito pa dito ka pa lang makita mo na yung tubig sa dagat.
So, yan. Mamaya kung isip ko kanina, kung hindi tayo makakapunta doon o kaya ano, hindi natin, kung yung katulad ng ganito, yung malinis, lilipat sana tayo. Pero ngayon, nakita natin na medyo malinis. Yan. May part din pala na walang bakawan. So, yan. Kitang-kita na po natin yung dagat. Puro ano na, para, para na siyang gubat. Magubat na siya rito. Di katulad dati nung bata kami, talagang naglalaro kami sa dagat. Eh, ilan-ilan lang yung mga bakawan na sa, dito sa dagat. So, naglalaro kami dito sa sa dagat dati. Yan. So, mamaya lilipat po tayo ng location, no? Para makita natin. Pero dito, puro bakawan na, oh. Ganito na pala yung itsura ng dagat dito, sa gilid ng dagat. Ayan, oh, mga yan, ganyan ganyan. Oh, tataas na yung mga mangroves. Ilang taon na hindi ako nakapunta rito. Ilang taon na hindi ako nakapag uh, nakapunta. Eh, ganito na, ganito na palang itsura ng lugar na to dito sa dagat sa Cabungan. So ayan po ano mga best friend, kung makita ninyo po yan. Yan, puro bakawan na po yan, yan. Yan. Yung Tondol Beach na sinasabi namin dati, doon banda. Diyan banda yung Tondol Beach. Yan. So yan po ano. Umulan sa banda riyan. Yan yung Baguio. Uh, bundok sa Baguio, Baguio City. Yan. So yan, puro bakawan na yun, no? Tataas. Grabe. Bakawan na rin yan, no? Hanggang doon, bakawan na rin, no? Da, grabe. Ganda talaga na. <laughs> Di ko alam kung maganda ba o ano, pangit na ngayon. Kasi maraming bakawan tapos yan, parang magubat na siya.
Yan. Ganyan yung itsura ng dagat dito sa amin ngayon. Gilid ng dagat. Ganito yung itsura ang gilid ng dagat sa amin ngayon. So ayan. Yan yung isla yan, tapos yan, beach. So, so mamaya ulit ano mga best friend, bali magkita-kits tayo ulit mamaya. At uh, baka doon ako pupunta, lilipat tayo doon banda. At um, ayan. Grabe pala, ganito na pala yung itsura ng dagat dito, no? <laughs> Ganito na pala yung itsura ng dagat dito. Puro bakawan na, daming ipil, ay daming ipil, daming bakawan na nga sinabi ko, ipil pa. Daming bakawan talaga, daming uh, mga puno, puno ng ano, mangroves. So ayan po. Ganito na pala ang itsura ng gilid ng dagat dito sa Cabungan.